Importante.
Mangayo lagi advance pa. Aron duna kuno siya magasto matag adlaw.
Ah, sige. Hatagan na to. quinientos ang adlaw. Hatagan na to allowance.
Okay ra ka na pa?
Ah, okay raw. May natagan na to allowance, quinientos. Aron, magkalihok-lihok sab siya. Sayo na yung paglihok.
three hundred na lang ka pa. Ay, aron di ta kalaban.
Ah, trescientos, ah, may nang quinientos.
Aw. Tinuod sab. Aron mahuman tanan eh. Pero ang ako gyud pinaka problema pa si Lisa.
Naguna-una sab ko ana, Arnold.
Pa, duna ko'y naplanuhan ba nga isugyot nimong Don Miguel?
Hmm?
Murag maayo gid ni.
Usa man?
Way pagyadto na lang sa gawas si Lisa. Aron makalikay siyang tiban. Ano, ano, niya, moadto dayon ko.
Ah, di na mahimo, oy. Di na mahimo, Arnold. Ako na nag-isugyot ni Pare Miguel. Wow! Di mo sugot si kumpare Miguel na. E matod pa niya, kung niya nang buhaton, peligro magkahigay na si Lisa o Stevens gawas. Wala na yung makabadlo nila.
Klaro si Don Miguel. Matod pa niya nga gusto siya nga magkapares ming Lisa. Unya, di siya katabang nako.
Ay, di. Dili ingon niya na si kumpare Miguel. Gamiton niya ang iyang gahom sa iyang pagkaamahan. Mitabang ba si kumpare Miguel ining problema, ha? Gihimo niya ang tanan. Aron ang iyang anak, si Lisa, musanong diyan nimo. Ay lang pagdali-dali.
Pa, amahan siya. Dili siya makapugos. Pagdesisyon kang Lisa, gamhanan siya.
Eh,
Wayaran niya kung unsa iyang ipabuhat sa iyang anak, di si Lisa.
dili lagi ingon ana ang kinaiya ni Pare Miguel.
Ah.
Maayong tao na si kumpare Miguel. Iya lang gihatag og diplomasya ang iyang anak. Pero, wag siya muhunong sa pagtabang. Iyang gi sigihan og kumbinsi si Lisa, musanong na gyud diha nimo. Ayaw lang pagdali.
Ah, magdali, dali. Bayot ginas Don Miguel.
Ha?
Bayot, bayot. Hmm.
Ay, ayaw gani pag-ingon niya na Arnold.
Di na ito ipagi sa pinuksanay ang imong kalampusan. Tsutay lang pailog. Pag-antos. Hindot man ang mag-antos ka niya. Sa kadugayan, mulampos ka. Pagkanindot niya na.
Siya magantos. Hapit ba duha ka tuig na kog inantos? Unya wa lang gyapon. Si Tiban may nabulahan. Unya ako. Alaot ko ini.
Saan taman na? Naunhan man ka.
Wa gyud. Hinay kay moglihok. Wa di ko niyo tabangi. Ya ya lang mo.
Unsa man ka nga, kami man hinuon imong basulon. Nga naninguha man mi para nimo.
Kung inyo pala untang gitinuod pagtabang nako, wala, si Lisa, nana sa akong kiliran. Way siguro makaanak pa mig dose ka buok.
<sighs> Eh, sandi lang, sandi lang. Kay makigsulti ko ni Miguel mahitungod ani. Ako siyang ingnon, mahitungod niya ng imong gisulti. Nga kinahanglan nga gamiton ang gahom sa iyang pagkaamahan aron musanog islisa nimo.
Ano? Pero ingna siya pa, kung dili pag gani gihapon nako maangkon si Lisa, magpaligis kus pison. Wa ko mahadlok, magpaligis kus pison.
Oh, di na ka? Ah, busog na ka. Okay. Iwasalan niya nagganahan ka gisa. Nay! Adton ta!
Madayon ta, Teban.
Nalimot ka, Nay? Lunes ron! Abling opisina sa abogado! Naunsan sa nanay, oy. <laughs>
Ay naman tos tatay mo.
Apsag di itos tatay, oy. Wam to siya gusto nga mukihat, ha. Nya, wasad to kaabay sa atong daog ron. <laughs>
Wa lagi siya kaapil sa atong kadaugan. Pero gitagaan man sa to siya meron. Laliman ka, singkwenta mil o singko mil dito kung gihatag niya.
Unya, makontento day sa tatay atong singko mil naman to.
Imuham sang gipakita gud nga gaihap-ihap kas binandol nimong kwarta. <laughs>
Stilan sad bitaw dong. Giganahan man kog sige ihap sa kwarta dong, balik balik. Kapito gud ako balik-balik kag ihap. Sige jud kog ihap. Gutom na lang ko kog inihap jud.
Mao day galago tos tatay. <laughs> Imo man gipaibog og mayo. <laughs>
Oo nga sad bitaw. Nay, nanas tatay nimo ay. Di ko kagikan ikaw. Masayo man kay ka dinhi nawa.
Dito ko sa merkado. Halabas ang isda basta sayo-sayo.
Unsa man ka tay? Wala kay gana mo adto abogado? Di ba gasabot man ta ato nga karong adlaw mangadto ta?
Pastilana biya ninyo eh. Wa mo kasabot sa akong eksplikar. Nga di lang ta na magkuha kay gausik-usik lang sa kwarta. Total, buhi man ka.
Sa ato pa di ay unya ra ko mukihag, patay na ko.
Unsa man di ay?
Unsa biya ka tay oy? Unyag mo daog ko sa burok ka. Mabuhi ko.
Di ka mabuhi, pero nakabawas ka.
Batia na inyong katarungan oy. May nang karon ko mobaws aron makakita ko gusto mo patay nako.
Husto bitaw ikaw. Mangayo tag hustisya. Kay kung namatay pa na si Teban, wa na unta na siya karon.
Nya, makasapi ta la.
Aw, dili lagi. Pero kabawas man sa ta.
Ano mo day? Mga wa mo'y utok.
Sagdi na sa tatay na oy. Kita lang duha. Nganom day di ta kabaw mukiha?
La, sige.
Wala na siya labot.
Pag-ilis na dito ban. Kaya ako kinira akong sulubon. Sige na dong, pag-ilis na. Kay kita rin mga tog abogado. Ngano man ka ikaw? Sa una, ikaw mo desidido kay mukiha. Yung sa may nakausab si muhuna-huna.
Kay nakahuna-huna ko nga wa na'y kapuslanan. Nag-usik-usik lang nagkwarta og panahon.
Usik-usik og kwarta og panahon nga mangita kag hustisya. Og namatay pang imong anak.
Oh.
Maayong hapon di, attorney.
Oh, sige, sulod, sulod, sulod. Dali.
Dali, sulod eh.
Maayong hapon, attorney.
Oh. Oh, din, din, din. Oh, asa man si Noiko?
Ya, wala lang na mo dalha, attorney, oy, kay bayan, labihan ka sa kuton tawhana.
Sus. Mao lagi na ang nantikta. Ang gusto nako, dali ko nato ni kasuha. Kay gusto nako nga ibalog dayon nato sa bilangguan kanang gusto mo patay ni Tiban.
Mao gyud na akong pangandoy, attorney.
Unya.
Nadugay mi, attorney, kay nangita ko mis kwarta katong imong giingon nga singkwenta mil. Katong acceptance fee ba?
Ah, di ay. Nya, nana.
Nana, attorney.
Oh, nana, attorney.
Ihatag na eh, katong para acceptance fee.
O, pila man eh? singkwenta mil ni.
O, attorney, singkwenta mil na.
Oh. Ah, iphala yan nagpalihog usab, attorney.
Ah, inyo naman kayo ni gihap.
Ka oh, kaming duha anak nagihap.
Ah,
Ah, kalima ginana mo gihap-ihap.
Ikaw, attorney.
ah, very good.
Kinahanglan inyo nang ipaatubang nako kanang gihinganlan og Rocky. Kay ako ang unang mo cross-examine ana tawhana.
Ato nga dito pangitaon si Rocky, nay.
Oo. Ako ra ba itong gikasaba na sa usa ka adlaw dyan?
Ah, pero sa iyo na to. Tagaan na to kwarta, aron ato ang dalon diri.
Oo, pwede. Sige.
Importante man gud kayo ng tawhana ng Tikda. Kay kung mo dapig lang na siya nato, lig-on nga atong kaso.
Oh, oh, attorney. Dalhon day namo na si Rocky dinhi.
Amo aring nan dalon diri, attorney. Pwede gani bisag ugma dayon. Pakit-on lang to kwarta tong upawa to.
Unya, magdamog duha ka tawo nga maoy nakakita sa pagkahagbong ni Tiban sa pangpang. Importante kay na.
Oh, dadon dayon namo, attorney. Bisag lima pa.
Maayo, maayo. Abi ko ninyo, Tiban, ng Tikda, kinahanglan nato ng mga tawhana. Kay kung sila modapig yun lang nato, pwede na ako na silang dad-on sa balay, pakanon, patulugon, bisan pa man gani, dad-on ako sila sa hotel. Basta kami ra gyud dito, ako sila trainon, unsaon pagtubag. Ang importante ba? Mudaog ta.
Bitaw, bitaw, attorney.
Naa ra ba tay bayran ng nana?
Nana po'y beranan nga lain, attorney.
Doon na, doon na. Nga na man gyud ang mga kaso gud. Gastuso kayo.
Oh, di ay.
Oo, kay seminaron man gyud nako ang mga tawanan ng Tikda. Kay ang gasto, pagpakaon, pwede sa mga snacks or sa mga kuryente. Unya, ingana man gyud na siya, ingana man gyud na siya kay kinahanglan man gyud na sila mga makasabot sa akong pag-istorya nga ilag yung masunod kung unsay ilang istoryahon dito sa korte. Mao na nga mogasto gyud ta ng Tikda.
Pila man pud kay among mabayran ana, attorney?
Ay gamay ra oy. Abi nimo ng Tikda, tag kinse mil na sa uban. Pero Tiban, pahangyoon lang ta mo. Mao na ingon nako ten mil ra.
Ay buntag.
Oh! Amo di ay.
Maayong buntag diha na ikaw.
Dayon, dayon. Dayon.
May kay ikaw rang usanoy.
Hmm.
Mahadlok ko ni Tiban.
Ipitasa. Wa na'y problema, basta naa lang ko. Labi ng pikta, sikho na nako kausa. Hadlok ito nako.
Kuanoy.
Ah.
Mas maayo nga naa ka kay malikayan ang kagubot. Ngan amigo ka namo ni Rocky.
O lagi.
Lingkod, lingkod, lingkod.
Thank you gani ha.
Na, na iti. Iti.
Okay lang ito.
Ay lingkuri na kay basig na yung kila.
Abi nimo, ayaw lang mog ari, basta na aspekta. Kay kana akong asawa, mura naglampinig.
Kuanoy, gusto kong tabangan ko nimo kay samok kay sa akong kinabuhi nga dunay kaso.
Tinuod na, ako nang gibadlong si Tiban, nga dili na lang magkiha-kiha. Unsaon ang inahan mangisog man gyud. Nga ipadayon gyud ang kiha. Tuwa bitaw na nang lakaw. Kay sila kuno mo atubang sa abogado.
Mao na itong atong nataguan.
Mao bitaw tong nang lakaw sila, kailangan adto ang abogado. Pero sagdi lang. Ako nang tabagas Tiban. Kay kana Tiban, sugot ra na. Si Pictar ay problema.
Noy, paminaw noy. Duna ko'y kabilin nga yuta sa akong ginikanan. Dunay gusto mo palit. Gihangyo tog siento singkwenta mil. Apan apason tog dosyentos mil, ihatag ko nimo ang singkwenta mil.
Hatagan ko nimo tarok.
Oo, hatagan di ka og singkwenta mil. Basta wad-o na nang kasamok sa akong kinabuhi kanang kaso nga mawagtang na.
Aw di ay, kanindot anang balita ah. Ako nang paningkamutan. Ako na silang badlongon.
Dali aday ni ikong. Buhatay day na. Kaya makakwarta tan duha. Noy, naara ba sa kuy ako ana noy? <laughs> Di ba ro?
Oo, duna mong duha.
Okay. Ako nang buhaton ha. Pero kuidaw ha, ay mugsaba. Ayaw mo pagpasabot nga doon na mo ihatag nako.
Ah, dili, di mi manugan.
Okay.
Dili eh.
Ang unahon gini mo ni ikong pag-amiga og amigo, atong tarok, si Tiban og silang Pikta.
Aw, oo, di ay tuod, no?
Mao na importante no ikong. Kung anong dali mo tuos, Tiban, maayo man nimo explicar sa Tarok.
Ipasalig nako nimo no Ikong. Malukmay ra to si Tiban kung kami ang magkasulti.
Na, pamati ha. Akong tambagan si Tiban. Akong pasabton para makig-amigo nimo Tarok.
Hasta silang pikta, noy.
Pikta god sa iyon anang pikta. Piktan lang ko ng ilong, hilom na.
Husto, husto. Si Tiban gyud unahon oy, haron magkasulti mi.
Ikaw Rocky, kay wa man sila mainit nimo. Ikaw na lang suro-suro diri para makapaniid sad ka ba?
Ah, okay, okay na ikong.
Kung wala na'y kalagot si Tiban oy, mahimong moanhi ko haron magkasulti dayon mi.
Mao na nga atong paningkamutan nga magkauyon mong duha. Ha?
Oh, bitaw, aron magkamigo ba?
Okay. Mao na atong plano ha.